So ayun mga idol, papunta po kami ng Rockwell. Nagaya po yung girlfriend ni boss mga idol at magdi-dinner daw po. Ayan. Tara, samahan niyo po kami mga idol. Punta tayo doon. Tara mga idol, kasama po namin si misis ko, si nanay ko, pamangkin ko at si otol ko mga idol. So ayun mga idol, on the way na kami. Kasama si Tita Gina. Ayan, si nanay ko.
Baka dyan nagsimba.
Tapos buksan mo ilaw na yun.
Shit mo, kung ko pinapansin. Hindi ko siya pinansin doon sa ano. Nung nandun na siya. Bababa, bababa ba tayo ng ano? Doon pa eh. Uy, mas ah, naglako. Naglako tama underground. Nyaka.
Tanong tayo. Right turn.
Private.
Wala tayong ano.
Done. This way. To mall drop off.
This way to mall drop off.
Ayan oh.
Ayan.
Saan tayo mag Power Plant Mall, sabi niya. Ito. Power Plant Mall tayo.
Ito nga yung power plant mall. Ayun o, pagkain o.
Idol, nandito na kami. Nagpark muna kami sa ilalim mga idol. Tara, proceed na tayo doon sa venue mga idol. Mga idol, naliligaw kami. Ang laki ng parking. Ayun, papasok na kami ng mall mga idol. Pagpasok nga namin ay ang daming tao mga idol. Ayun oh. Okay. At ayun, may uh, nagpe-play mga idol ng ano. Nagkita-kita na kami mga idol at andito nga pala yung girlfriend ni boss. Ayan, dito kami kakain sa Banana Leaf. Ayan, tara pasok na tayo mga idol. At dito nga mga idol, naka order na si madam. Ayan oh.
Dito na lang ako.
At ayun mga kasama ni madam, mga kaibigan niya. Ayan nga mga idol, itadakimasu na. At kasama si Tita Gina. At kakain na tayo mga idol.
Wala mo yung ano, ano kaya ng presentation.
Bigan.
Ano? Kain na tayo mga idol.
Ay, Diyos ko. Nejay balay dati kinudot, kinurot ko, kinakong. Diba?
At si nanay ko mga idol, enjoy na enjoy sa kanyang kinakain.
Ano na
Ang dalawang kasama natin mga chicks ay hindi raw makakain ng maayos mga idol. <laughs> Nanay ko. Mga idol, hindi makakain, hindi makahataw at maanghang yung aming pagkain. Yan lahat ng uh, putahe namin dito mga idol ay maanghang. Ayan oh, lahat may sili. Kaya hindi makaataw, makahataw si Idol Prey. Ayun, parehong inom ng soft drinks, naanghangan na. Yan si Doña China Daquigan at si Doña Leonor Daos. Hindi makahataw mga idol dahil ang anghang ng pagkain. Ayan mga idol, tapos na kaming kumain. Iikot muna kami, maggala-gala. Tara, samahan nyo kami maggala mga idol pagkatapos kumain. Kung kasama na yung pumuntang umihi, gugulatin natin mga idol. Ayan na, saan na sila? Saan na? Okay. Ayan na. Ayan ang mga kas- hindi nila alam sumusunod kami sa kanila. <laughs> Ikot kami ng mall mga idol. Ay, may mga chicks dun mga idol oh. So ayun, nag-iya nga mag-ikot yung tribo ng mga mangyan. Hindi nila alam kung saan sila pupunta. <laughs> Ayun, mamasyal daw sila. Wala namang pasyalan dito mga idol. Puro tindahan ng mga
Oh, mga singsing.
alahas, damit, at saka kuan, mamahaling mga sapatos. <laughs> Ayan, wala namang pambata. Si Batang Prey, eh, gusto raw mamasyal. Eh, wala namang pambata rito. Mga idol, puro kainan na yun. Ayan, mga tindahan ng relos. Pasyalan. Ayan, puro mga totyal-totyal daw yung mga namamasyal. At yung mga kasama ko nakapambahay lang. <laughs> <laughs> Yung mga kakas... Puro na.
Oh, naka-take out na si tita.
Ayan nga, si Madam uh, Gina ay nakapag-take out ng pagkain sa Banana Leaf mga idol. <laughs> Mayroon dito mga kwan, yan. Puro naggagala na nagsha-shopping. Pero walang pasyalan. Ayan mga idol. Ayan, mga mamahaling bag. Mamahaling damit. Pero si Prey, hindi man lang makapag-enjoy. Ha? <laughs> Enjoy ba? Ha, enjoy daw siya mga idol. At dito sa bandang uh, kaliwa, mayroong uh, car show. Ayan. Ba gusto nyo ng Mini Cooper. Ayan. Di, electric na siya mga idol. Yun yung mga tatlo. Umiikot-ikot. Ayan o. At bibili raw sila ng kotse mga idol. <laughs> Ayan nga mga idol, nagdesisyon na silang umuwi at walang pasyalan dito. Tara, uwi na lang tayo. Baan tayo escalator. At sa kabila, paakyat. Dalawa oh. Pahuli-huli may mga take out ng pagkain. <laughs> So ayun, naliligaw kami mga idol. Nahanap namin yung banyo. At naiihi kami lang. Boss, saan dito yung banyo, boss? Banyo nyo? Ah, doon sa kabila? Ah, okay po. Doon daw. Salamat sa'yo, sir. Ayan, sa gwardiya. Salamat sa ating kabady. Naliligaw pa rin kami, mga idol. Ang lawak nitong uh, mall na to. Yung mga <laughs> sama natin pasunod-sunod. <laughs> Pray! Nawala kami. Wakas, mga idol, nakita rin natin yung banyo. Ito, pasok tayo. Sa wakas, tapos nang umihi yung ano, angkan ng mangyan, mga idol. Papunta na kami ng sasakyan. Sakay na kayo. Ayan, sakay na tayo mga idol. Ito nga pala ang ating ginamit na sasakyan ni Boss, Honda Jazz. Ayan mga idol, pauwi na kami. Tapos na kaming maggala. Ano? Happy ba kayo?
Takpan mo si Lola.
Happy. Asan na si Lola mo?
Makita mo si Lola.
Ay, si Lola mo, ano? Nag-enjoy ka ba, Madam Baby?
Siyempre naman, napasok ako.
Si tita, si tita.
Oo, oh, nabusog ka.
O, pre, pakita mo si tita.
Tita Gina, may take out pa. <laughs>
Ito, pakita mo. Ito yung take out ni tita.
Ayun, take out nila. Okay, bye-bye. Ingat po sa lahat. Tapos, Elite Gold and Elite Member, ano? sixty pesos.
Yes.
Paano ilalagay? Insert ticket.
Pwede insert.
Oh. Paano ba to?
Amorsolo exit.
Dapat sa ano tayo pumunta eh. Ano ka? Hmm? Sa ban sa kanal. Oo, oh, ayaw mo na. Sige, isursur mo naman si Pre Pre, oh. Makita niya yung ang lalaki ng ilaw-ilaw.
Okay, I got it.
Any, any, Manila.
Uh,
White banana. Banana. Oh.
Ito, Blue Parrot, oh, yan.
Ayan. <laughs> Bakit ba pinag-picture? Pare? Gaganon lang doon, oh. Ha? <laughs> Magkano pinamasahe na?
oh, beautiful night of Mandaluyong City.
Convoy Ah.
Guys.
Kwento mo.
Happy birthday.
Hindi yung ikwento mo sa ano.
Banana, banana.
So ayun, Jolo Street na kami mga idol. Pauwi na kami ng bahay. Boni Avenue mga idol. Ayan, malapit na tayo sa bahay.
Kabilang niyang tindahan na yan.
New Manila. Ayan, tawid tayo dyan sa stoplight mga idol. Akit na tayo ng tulay. Yung araw ko. Lubiran Bridge mga idol. Ayan, tatawid na tayo ng Santa Mesa. Bacood Street. Andito na tayo sa Bacood Street mga idol. Kakali kakaliwa na tayo ng stoplight.
Ay, hindi type ni Randy ang mga ano.
Wakas, nakauwi na rin kami mga idol at meron kaming pa-take out ni Madam Rica. Ayan, oh. Thank you po Madam Rica sa take out. Ayan.